Hello guys, magandang araw. Ngayon ay magsisimba tayo sa Saint Blaise Church sa Zagreb. Malapit lang sa main square. At ito ang sasakyan nating tram. Bus number twelve. Ayan. Ayan oh. Magsisimba muna tayo para madagdagan pa yung mga blessings natin. Di ba? Thanks God, nandito tayo ngayon sa Croatia, Europe. Ito nga pala yung ginagamit naming ticket kapag sasakay kami ng tram. Yan. Susuksok natin dito. Oh. Yan. Tapos ayan yung tram. Wala pang mga sakay-sakay. Dito tayo. Alright. Ang presyo nito ay fifty-three cents. Yan, napakalamig ngayon guys. one degrees. Ayan guys, nakababa na tayo sa tram. Maglalakad na tayo ngayon papuntang simbahan. Ayan. Doon tayo didiretso, oh, doon sa may bilog na yon. Yan ang Croatia, oh. Ganda, no? Mali yata yung dinaanan natin, ha. Dapat pala doon tayo tumawid sa kabila. Yun, may tumawid naman, ha. Tingnan natin. Whew. Alright. Napakalamig ngayon. one degrees. Whew. Ang lamig. Oh, ito yung palatandaan natin, oh. Yung bilog na yan, oh. Yung mga dahon ng mga puno, oh, nalalagas na. Yan, natutuyo na, oh.
Whew, lamig. Grabe. Whew. Huh? Ito pala yung embassy ng Canada, oh. Embassy of Canada. Dito pala. Ah, dito tayo siguro pupunta pag mag-a-apply tayo mong papuntang Canada. Flower shop. Tingnan nyo guys, oh. Ganyan lang yung mga building dito sa Zagreb, oh. Huh? Napakatahimik. Napakatahimik dito. Pero napakalamig. Whew. twelve thirty pa magsisimula ang misa. Yun, narinig na natin yung kampana. Malapit-lapit na tayo sa simbahan. Dito na tayo, ano. Ayan guys, nandito na tayo sa simbahan. Ayan, ginagawa pa yung simbahan pero may misa naman. Ayan, papasok tayo dyan sa loob na yan. Ayan. Baka mag-video dito. Ayan. Sa simbahan.
So ayun guys, tapos na naman tayong magsimba. English Mass dito. Ayan. Ngayon naman ay pupunta na tayo ng main square. Uh, pasyal-pasyal muna tayo sa main square. Dito na lang tayo dadaan para hindi tayo maligaw. Doon, Francophone, Frankopanska. Doon yung station ng Frankopanska. Dito tayo. Dito na papunta sa main square. Dito tayo. Medyo malayo kasi doon kapag pupunta tayo ng main square. Dito may shortcut. Ayan. Whew, lamig. Napakalamig guys. Parang may yelo yung mga daliri ko to. Ang temperature natin dito is one degree Celsius. one fifty P M na. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga dinadaanan natin papuntang main square dito sa Zagreb, Croatia. Ayan, oh. Tsaka para makita nyo na rin ang Zagreb. Ayan, may nakabukas pala na ano dito, sushi. Whew. Up, stop muna tayo. Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa main square.
Sarap yung sapatos, oh. Pambabae. Ayan guys, pauwi na tayo at eto na yung tram na sasakyan natin. Tram number twelve. Doon tayo sa hulihan dahil magbabayad tayo dito.
Zbog vaše sigurnosti, tijekom i nakon signala na vratima nije dozvoljen ulazak ili izlazak putnika iz vozila.
Tayo dito.
Ulazak u autobuse podsjećamo.
Ayan guys, nandito na ulit tayo sa Ljubljanica. Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa Ljubljanica. Maglalakad na lang tayo pa uwi. Ayan, malapit na kasi yung bahay natin dito. Ayan. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!